Inaakusahan ka ng isang tao sa trabaho ng mga motibasyon na hindi mo naranasan. Iginiit ng isang miyembro ng pamilya na nararamdaman mo ang mga emosyon na hindi mo nararamdaman. Ang isang kaibigan ay nagsasabi sa iba na ikaw ay manipulative kapag ikaw ay naging walang iba kundi sumusuporta. At lahat sila ay nagsasabi nito nang may ganap na katiyakan na walang anumang katibayan na iyong ibinigay. Hindi ka makikitungo sa isang simpleng hindi pagkakaunawaan. Nasaksihan mo ang pinakamapanganib na psikolohikal na mekanismo na natukoy ni Jung, shadow projection na may ganap na pananalig. Noong nineteen thirteen, ginamot ni Jung ang isang pasyente na magpakailanman na magbabago sa kanyang pangunawa sa panganib ng tao. Kaakit-akit, matalino, tunay na tila nagmamalasakit sa iba. Ngunit may napansin si Jung na nagpalamig sa kanyang dugo. Ang bawat tao na inilarawan ng pasyenteng ito bilang masama o manipulative ay nagbabahagi ng magkatulad na mga katangian, mga katangiang kinikilala ni Jung bilang sariling tinanggihan na mga katangian ng pasyente. Sa loob ng anim na buwan, tinira ng pasyenteng ito ang tatlong relasyon, natanggal sa trabaho ang dalawang kasamahan, at nagdulot ng nervous breakdown sa sarili niyang kapatid. Lahat habang pinapanatili ang kumpletong kawalang kasalanan at pinaniniwalaan ang kanyang sarili bilang biktima. Napagtanto ni Jung na hindi siya nakikitungo sa isang simpleng hindi pagkakaunawaan. Nasaksihan niya ang walang malay na shadow projection na sinamahan ng ganap na paniniwala, at narito kung bakit ito tunay na mapanganib. Kapag may nag-project ng kanilang anino ng may pananalig, literal na isusulat muli ng kanilang utak ang katotohanan. Ipinapakita ng pananaliksik ni Doctor Robert Sapolsky sa Stanford na sa panahon ng matinding projection episode, ang parehong mga neural network ay nag-a-activate tulad ng sa panahon ng mga delusional na estado. Ang tao ay hindi sinasadyang nagsisinungaling. Talagang binago ng kanilang utak ang kanilang pangunawa sa katotohanan. Ipinapaliwanag nito kung bakit ang mga shadow projector ay nagkumbinsi sa iba. Talagang naniniwala sila sa kanilang mga distorted na perception dahil ang kanilang neural filtering system ay na-hijack ng walang malay na content. Ngunit ang paniniwala ng projector ay lumilikha ng tinatawag ng mga psychologist na mga larangan ng pagbaluktot ng katotohanan. Hindi ka lang nila nakikita ang mali. Kinukumbinsi nila ang iba na makita ka sa pamamagitan ng kanilang distorted na lens. Naidokumento ni Jung ang bawat kaso kung saan sinira ng mga shadow projector ang mga reputasyon, relasyon at buong social network sa pamamagitan lamang ng pagpapakalat ng kanilang walang malay na mga projection ng may ganap na katiyakan. Isipin ang huling pagkakataon na may nag-akusa sa iyo ng mga motibasyon na hindi mo naranasan, mga emosyon na hindi mo maramdaman, mga intensyon na hindi mo kailanman taglay. Kung ginawa nila ito ng may ganap na katiyakan, immune sa anumang ebidensya na ibinigay mo, nakakaranas ka ng shadow projection sa real time. Kung mas malakas ang projection, mas kumbensido ang projector. Isa itong psikolohikal na feedback loop na maaaring makuha sa buong pamilya, lugar ng trabaho at komunidad. Natukoy ni Jung ang limang hindi mapag-aalinlangan ng mga senyales ng babala na nagpapakita ng mapanganib na projection ng anino. Lagda ng isa, ganap na katiyakan tungkol sa iyong mga motibasyon. Hindi nila sinasabing, "I think you might be." Sinasabi nila na, ikaw ay, na may kumpletong pananalig tungkol sa iyong panloob na estado, motibasyon, at karakter. Lagda ng dalawa, kaligtasan sa magkasalungat na ebidensya. Walang anumang paliwanag, paglilinaw o salungat na ebidensya ang nakakapagpabagal sa kanilang mga pananaw. Itinuturing nila ang iyong mga pagtatangka na itama ang kanilang mga maling pananaw bilang karagdagang patunay ng kanilang katumpakan. Tatlong tanda, ang tindi ng emosyonal na hindi katimbang sa ebidensya. Mayroon siyang malakas na emosyonal na mga reaksyon sa mga nakikitang pagbawas o pag-uugali na nakikita ng iba na maliit o wala. Ang kanilang emosyonal na intensity ay nagpapakita ng inaasahang nilalaman, hindi ang iyong aktwal na pag-uugali. Ikaapat na palatandaan, magkatugma ang mga salaysay ng biktima. Palagi silang nauuwi sa mga salungatan kung saan sila ang inosenteng biktima ng malisya, manipulasyon o kalupitan ng iba. Nagbabago ang cast ng mga tauhan, ngunit sila ang laging may mali. Limang tanda, pag-uugali sa pangangalap. Sila ay banayad o hayagang nagsisikap na makita ka ng iba sa paraang ginagawa nila, kadalasan sa pamamagitan ng tila nag-aalalang pag-uusap tungkol sa iyong pagkatao o pag-uugali. Kapag nakita mong magkasama ang limang senyales na ito, hindi ka makikitungo sa simpleng hindi pagkakaunawaan o salungatan sa personalidad. Nahaharap ka sa walang malay na shadow projection na tataas hanggang sa masira ang isang bagay, ang iyong reputasyon, ang iyong mga relasyon, o ang iyong katinuan. Ang shadow projection ay sumusunod sa isang predictable escalation pattern na nakamapa ni Jung sa mga dekada ng clinical observation. Unang yugto, paunang projection. Mga banayad na akusasyon o pagpapatungkol na hindi tumutugma sa iyong katotohanan, ibinasura mo sila bilang hindi pagkakaunawaan. Stage two, Conviction Crystallization.
Ang mga projection ay nagiging mas madalas at tiyak. Ang projector ay nagpapakita ng walang pag-aalinlangan tungkol sa kanilang mga pananaw sa kabila ng iyong mga pagwawasto. Stage three. Reality Distortion. Ang projector ay magsisimulang bigyang kahulugan ang lahat ng iyong ginagawa sa pamamagitan ng kanilang projection filter. Ang mga neutral na aksyon ay nagiging katibayan ng malisyosong layunin. Ikaapat na yugto, social recruitment. Nagsisimula silang nagbahagi ng kanilang mga alalahanin tungkol sa iyo sa iba, palaging mula sa isang lugar ng maliwanag na pangangalaga o pag-aalala. Ikalimang yugto, kolektibong pag-aari. Nagsisimulang makita ka ng iba sa pamamagitan ng lens ng projector. Nakikita mo ang iyong sarili na nagtatanggol laban sa mga paratang na tila wala saan. Ika-anim na yugto, systematic na pagbubukod. Ang grupo ay nag-aayos sa paligid ng ibinahaging projection. Sistematikong ibinubukod o inaatake ka para sa mga katangiang pangunahing umiiral sa kawalan ng malay ng projector. Ang pag-unawa sa pattern na ito ay makakapagligtas sa iyo ng mga taon ng psikolohikal na pinsala. Ang susi ay ang pagkilala sa ikalawang yugto at pagkuha ng iyong sarili bago ang projection ay makakuha ng sama-samang momentum. Narito ang protocol ng proteksyon ni Jung. Unang hakbang, magtiwala sa iyong bituka. Kung ang pang-unawa ng isang tao sa iyo ay patuloy na sumasalungat sa iyong panloob na karanasan, pagkatiwalaan ang iyong panloob na katotohanan sa kanilang mga inaasahan. Pangalawang hakbang, huwag subukang kumbinsihin sila. Ang mga shadow projector ay immune sa magkasalungat na ebidensya. Ang pagsisikap na kumbinsihin sila ay madalas na nagpapalakas sa kanilang mga pagpapakita. Sa sandaling ipagtanggol mo ang iyong sarili, napatunayan mo ang kanilang balangkas. Ikatlong hakbang, limitahan ang impormasyon. Huwag magbahagi ng mga personal na detalye na maaaring gawing katibayan na sumusuporta sa kanilang mga projection. Ang bawat piraso ng impormasyon ay nagiging bala. Hakbang dapat, idokumento ang mga pakikipag-ugnayan, panatilihin ang mga talaan ng mga pag-uusap at mga kaganapan. Madalas na muling isinusulat ng mga projektor ang kasaysayan upang suportahan ang kanilang mga baluktot na salaysay. Kakailanganin mo ito kapag ang iba ay nagsimulang magtanong sa iyong bersyon ng katotohanan. Ikalimang hakbang, humanap ng panlabas na pananaw, makipag-usap sa mga pinagkakatiwalaang iba na nakakakilala sa iyo at sa projector. Reality suriin ang iyong mga perception sa mga tao sa labas ng projection field. Ika-anim na hakbang, mag-withdraw kung kinakailangan.
Minsan ang tanging panalong hakbang ay hindi ang paglalaro. Kung ang isang tao ay nagpapakita ng maraming mapanganib na palatandaan, ang madiskarteng pag-alis ay maaaring ang tanging proteksyon mo. Tandaan ng pasyenteng iyon na nagbago ng pang-unawa ni Jung sa panganib ng tao. Sa kalaunan ay napagtanto ni Jung na ang mga shadow projection ng pasyente na ito ay hindi random. Ang mga ito ay mga sistematikong pagtatangka upang maiwasang harapin ang kanyang sariling kakayahan para sa mismong pag-uugali na nakita niya sa iba. Hindi kayang tiisin ng pasyente na alam niyang kaya niyang manipulahin, kalupitan at pagkamakasarili. Kaya't ang kanyang walang malay na isipan ay nagpakita ng mga katangiang ito sa lahat ng tao sa paligid niya na nagpapahintulot sa kanya na makaramdam ng dalisay habang hindi sinasadyang gumaganap ang mismong mga pag-uugali na kanyang kinondena. Ito ang kalunos-lunos na kabalintunaan ng shadow projection. Ini mga tao ang nagiging pinakakinatatakutan o kinasusuklaman nila habang pinapanatili ang ganap na kawalan ng malay sa kanilang sariling pagbabago. Ngunit narito ang natuklasan ni Jung na makapagliligtas sa iyo. Ang kamalayan sa mga pattern na ito ay sumisira sa kanilang kapangyarihan. Kapag nakilala mo ang shadow projection, hindi ka na vulnerable sa walang malay noong impluwensya. Ang pinakamapanganib na tao ay ang mga taong walang malay sa sarili nilang kadiliman. Ngunit sa sandaling mamulat ka sa mga pattern na ito, sa iba at sa iyong sarili, umalis ka sa kanilang psikolohikal na hurisdiksyon. Nananatiling totoo ang mga salita ni Jung. Ang pinaka nakakatakot na bagay ay ang tanggapin ang sarili ng lubusan. Ang mga taong hindi kayang tanggapin ng buo ang kanilang sarili ay hindi maiiwasang gagawin kang repositoryo ng lahat ng hindi nila kayang makita sa kanilang sarili. Ang iyong proteksyon ay hindi nakasalalay sa pakikipaglaban sa kanilang mga pagpapakita, ngunit sa pagpapanatili ng kamalayan sa kung ano ang pag-aari mo at kung ano ang pag-aari nila. Ang kamalayan na iyon ay ang iyong kalasag laban sa mga pinakamapanganib na psikolohikal na puwersa sa mga relasyon ng tao. Sa ngayon, tukuyin ang isang relasyon kung saan palagi kang nakikita ng isang tao sa mga paraang hindi tumutugma sa iyong panloob na karanasan. Isulat kung alin sa limang babala ang lalabas. Iyan ang iyong shadow projection recognition sa aksyon. Ikomento ang babalang tanda na iyong nakita ng malinaw tulad ng kung ito ay nagbigay sa iyo ng isang balangkas na kailangan mo. At mag-subscribe upang magpatuloy sa paggalugad ng praktikal na psikolohiya ni Jung.